Ayan naman guys, hello! Happy Valentine's Day everyone! Ngayong araw na to ay Valentine's Day. So, alam nyo ba, ang aking anak ay gumagawa ng churros for his girlfriend. Ipapakita ko sa inyo. Yan, <laughs> ayan guys, ang aking anak. Gumagawa siya ng churros. May nagawa ka na anak? Ayan, oh.
Yeah, they're over there.
Heart churros. Ayan. Yan ang kanyang ano, ganyan lang. Piniprito na niya ang kanyang churros.
There's some over there if you wanna.
Nagawa niya, pakaprito niya, sinus, inaano niya dito, dinidip niya sa, sa siya sa, dinidip niya sa, sa white sugar with cinnamon. Tapos, ayan ang kanyang mga finish na. Ayan na. Tapos, ilalagay niya sa box. Ayun, meron na siyang nilagay sa box. Ayan, para sa kanyang girlfriend. Ayan. Kulang pa yan. Kaya, ano pa.
The big ones are coming up.
Continue pa ang kanyang pag prito. Malapit na rin maluto pala yan, guys. Ayan na, guys. Naprito na lahat niya. Ito, ang nasa box. Ito ang kanyang parang sa, para sa kanyang girlfriend. Tatakpan niya mamaya yan pag ano, pag ano siya, pag malamig na. Okay guys, that is churros, heart churros. Alam niyo ba guys, yung anak ko, sinurpresa ako. Nakakatuwa. Ito, merong card. Nabigay sa aking card. Ayan, bigay ito ng ano, ng anak ko at saka ng girlfriend niya. Tapos, meron silang binigay na. Ito guys, oh. May binigay silang, ayan, may pa, pa, pa-flower sila, oh. Orchids. Ayan, oh. <laughs> Orchids, may orchids ako. Tapos, nilutuan nila ako ng ano, strawberry na dinip sa chocolate. Ipapakita ko sa inyo. Ayan guys, oh. Ginawa nila, bago umuwi si Noemi, ginawa niya ako nito. Strawberry na ano, dinip nila sa chocolate. Ayan. Pinapatigas pa. How sweet naman, nakakatuwa. Ayan guys. Ang pasorpresa ng dalawa sa akin.